Innova at saka Fortuner ay iisa lang ang makina, mga kaibigan, pati automatic transmission. Magkapareho po sila. Kinakailangan po natin mag-check ng automatic transmission fluid, mga kaibigan, upang mamonitor natin yung fluid level. At pangalawa, ang pinakamahalaga ay kung sunog na ba ang ATF ng automatic transmission. Dahil pag once na sunog na ang automatic transmission, mga kaibigan, yun na po ang senyales na magkakaroon na ng clutch sliding ang automatic transmission. Dahil yung mga clutch disc at clutch plate, nagkakaroon ng friction yan, mga kaibigan. Katagalan, nahihilis po yan, mga kaibigan. Kaya yun ang dahilan na masusunog ang automatic transmission fluid, pati yung mga clutch disc tsaka clutch plate. At katunayan nga, mga kaibigan, dapat magpalit tayo ng automatic transmission fluid pag pumalo na ng kilometrahe na 100 kilometers, 140 kilometers, 180 kilometers, or 200 kilometers. So, unahin po natin sa pag-check ng automatic transmission fluid level ang Innova. Tara, samahan niyo po ako, mga kaibigan. Magandang araw po sa inyong lahat. Ang topic natin ngayong araw na ito ay kung paano mag-check ng automatic transmission fluid level ng Innova at saka Fortuner. So, wag na natin patagalin, mga kaibigan. Unang-una, dapat nasa flat surface yung sasakyan. Pantay lahat ng gulong, nasa tamang level. Hindi tagilid at hindi din nakatingala. So mga kaibigan, ilagay natin sa park position ang ating cambio or pwede rin kayong maglagay sa neutral position. Ayan. Neutral or park, pero mas maganda sa park para safety tayo. At ang temperature ng ating makina dapat nasa 91 degrees hanggang 100 degrees Celsius. Or kung wala tayong panukat sa ating temperature ng makina, mga kaibigan, pwede rin nating orasan na mula sa 10 minutes hanggang 15 minutes or pataas, mas mainam. Doon tayo mag-check ng automatic transmission fluid na nasa hot condition. So, kailangan paandarin talaga ang makina pag nag-check ka ng automatic transmission fluid, mga kaibigan. So, i-check na natin ang automatic transmission fluid. Doon tayo sa makina, mga kaibigan.
Yung dipstick ng automatic transmission, mga kaibigan, ay dalawang palatandaan. Merong cold condition at saka hot condition dito sa taas. Ang tamang fluid level is dapat nandito sa hot condition pag nag-check tayo ng automatic transmission fluid. Dito may marka yan mga kaibigan, hot, at may marka din dito sa ibaba, cold. So i-check na natin ang level. So ibalik muna natin itong dipstick dito sa baba. Ayan. Kailangan baon na baon itong dipstick. Saka mo hugutin. So ngayon tignan natin. O ayan mga kaibigan, yung level. Oh. Tamang level ang automatic transmission fluid. So okay ito mga kaibigan. Ngayon amuyin mo yung ATF, amuyin natin. Oh, hindi din sunog. Okay din ang ATF. At ang kulay ng ATF is medyo mangitim-ngitim. Ay, oh, yung kulay, oh. Mangitim-ngitim nga pula-pula, pero hindi siya amoy sunog. Okay pa ito mga kaibigan. So, ibalik na natin. Yan. So, ganyan lang po kadali mag-check ng automatic transmission fluid mga kaibigan ng automatic transmission na sasakyan. Sa Fortuner naman tayo mga kaibigan. At ang karagdagan ko pang advice sa inyo mga kaibigan, dapat magkaroon kayo ng panahon para mag-check ng inyong automatic transmission fluid level. At saka i-check nyo rin yung ATF kung sunog na ba o hindi. So ngayon mga kaibigan, mag-check tayo ng automatic transmission fluid nitong sasakyan. Tignan natin kung nasa tamang level at saka yung ATF niya kung amoy sunog na ba o hindi pa. So ituro ko po sa inyo kung paano mag-check ng automatic transmission fluid. Unang-una, yung sasakyan nyo nakaandar, umaandar, at dapat nasa 91 degrees hanggang 100 degrees Celsius ang init ng makina. 10 minutes to 15 minutes. Kasi hindi natin masusukat kung ilan ang degree Celsius na ng makina, kung gaano kainit dahil wala tayong panukat. Pero pwede yan sa 10 minutes hanggang 15 minutes or pataas. Pwede tayong mag-check ng ATF na fluid ng transmission. At pangalawa, yung sasakyan natin, kailangan nasa flat surface, pantay.
Yung sasakyan, hindi naka-line or hindi nakatagilid. Tamang level yung sasakyan nyo. So ngayon, checkin na natin yung ATF nito. Yung shifting lever natin mga kaibigan, pag nag-check ka ng ATF or automatic transmission fluid level, kailangan nakalagay lang sa park. Okay, naka-park. Pwede kayong maglagay din sa neutral. Pero mas okay sa park kasi naka-safe kayo dyan. Safety pag naka-park. So, checkin na natin yung ATF. Okay. Ito yung dipstick ng automatic transmission. So, tignan natin mga kaibigan ha. Huhugutin natin to. Ayan, nasa tamang level yung fluid. Nandito mga kaibigan yung level niya. Nandito sa hot condition. Ayan oh. Ito, yan ang tamang level. Saka, pag nakuha nyo na yung tamang level, amuyin nyo yung ATF. Yung ATF, inaamoy yan. Kung sunog. O, kung normal lang yung amoy na amoy ATF talaga, okay yan. Pero pag naamoy nyo na sunog yung ATF, palitan nyo na mga kaibigan. So, okay. So, ganyan lang mag-check ng ATF, Automatic Transmission Fluid. Okay, nakaandar ang makina dapat ha, mga kaibigan ha. Huwag kayong mag-check na patay ang makina dahil maliligaw kayo dyan. At karagdagan pa dyan mga kaibigan, yung mga clutch plate saka clutch disc na nagkakaroon na ng slippage or nagkakaroon ng friction. Pag manipis na yung mga clutch plate saka clutch disc, yung mga ribaba nun, napupunta yon sa langis. Humahalo yun doon sa ATF. Kaya kailangan natin mag-change oil ng automatic transmission fluid para humaba ang buhay ng automatic transmission. So sana po nakatulong sa inyo ang video na ito mga kaibigan kung paano mag-check ng automatic transmission fluid ng ating sasakyan. Ito Innova na modelo. So maraming salamat po at patuloy sa pag-subscribe po sa aking channel. Maraming salamat, hanggang sa muli mga kaibigan. God bless po sa inyong lahat.